Hi guys! Welcome to my channel and for tonight's vlog, after namin nag-worship, tayo ay magdi-dinner outside. Siya nga pala guys, kung sino man yung hindi pa nakaka-subscribe ng aking channel na nakapanood ngayon, sana po ay pa-subscribe naman, pa-like, comment, and share. And don't forget to hit the notification bell para parati kayong updated sa mga bago kong videos or vlogs. May pakakainin tayong isang bata. Actually, classmate ito ni Dudong at ito ay first time daw niya sa Jollibee. At pasensya na guys kung medyo malikot lang ang mga bata. At habang naghihintay ng order, sila daw muna ay magi-games. Hindi kami dapat dito kakain pero dahil kay Jonathan, dahil hindi pa nga raw ito nakakakain sa Jollibee, kaya dito na lang namin siya dinala para sa first time Jollibee experience guys ang mga kasama ko sa Jollibee at ako ay nagpunta ng Chowking at kukunin ko lang ang aking order.
Iniwan ko muna
Iniwan ko nga pala kay Kuya Guard ang aking number dahil baka hindi pwedeng ilabas. Salamat! At ngayon tayo ay pupunta na ng Jollibee, dala ang aking food. Okay. Salamat po. Ayan. Balik-balik tayo. Ah. Ayun pa ang Jollibee, oh. Dalawang balik. Makakakain tayo nito ng madami dahil nagutom at napagod tayo kakalakad. Agoy! Nandito tayo sa Palo, Leyte. Madaming kainan sa Palo, guys. Mula sa Chowking, Andok's. Ito ang dati kong school. Mag-aral kasi ako ng caregiving. Andito ulit ako. <laughs> Aking mga anak gusto mag-Jollibee. Kaya nag-take out ako sa Chowking at dito kami kakain.
Hello guys, kumusta? Ayusin mo. Tulungan mo ako, langga. Nag-wash hands na? O, sige. Let's pray first.
Praise the Lord. Thank you, Lord, for this day. Thank you for the blessings. Bless also the
Sige. Kakain na si Jonathan ng kanyang first time Chicken Joy at Jollibee. Tayo ay naintriga, guys, sa sinabi ng batang ito na si Jonathan kung bakit first time niya sa Jollibee. Kaya gusto ko tuloy makita ang kanilang bahay at ma-meet ang kanyang magulang. Kaya abangan nyo yan. Ha?
Salamat.
Ma? Salamat, Jollibee.
Marasa?
Kumusta man? Kumusta man an imo ginkakaon?
Marasa.
Marasa? Sige. Water, bawal ang soft drink sa bata.
Yan na lang. Ito, pandudong.
Sa abot pang iligan.
Akin na nga ito. Didi mo ibutang sa ano. Yan, malapit sa'yo. Ano, nan, gamita, Jonathan, an duha nga kamot, an usa sa kutsara, an usa sa tinidor. Diri kay magamit ka tinidor, usa nga kamot, kutsara sa usa nga kamot. Maaram ka maggamit tinidor? Maaram ka maggamit tinidor? Ha? Diri? Bisan ngani pagkutsara, oh.
Ha?
Maaram maggamit kutsara.
Di kamo nagkukutsara sa iyo, Jonathan?
Kutsara.
Kutsara la. Tinidor dire. Napansin ko nga pala guys na hindi siya marunong gumamit ng fork and spoon. Ayan, nahihirapan siyang kumain. Kaya imbis na turuan ko, sabi ko, eh, magkamay na lang kasi magtatagal kami kung magtuturuan pa. Eh, magutom na kaya. <laughs> Idong. Ketchup ka kung gravy na lang.
Gravy na lang.
Nahirapan magkutsara si Jonathan. Magkamay ka na lang. Magkamay ka na lang. Naghugas ka man ng kamay. Para makakain ka ng maayos. Gusto mo pa kanon? Gusto mo pa, Jonathan, ng rice? Hindi na. Kamay na lang siya. Nahirapan siya magkutsara. Hindi sanay eh. May nangangapit bahay. Tignan mo. Oy, nasaan ang plato mo? Abri daw, baby love.
Magninulay-nulay dito. Bangin ka makuan dito. Go construction pa. Tapos na.
Bakit daw?
Tapos na. Ginaayos pa. Tapos na.
San-o imo birthday, Jonathan? San-o imo birthday? Ha? Di ka maaram san-o imo birthday? Ikaw, Dong, san-o imo birthday?
Ikaw, Jonathan, di mo aram? Hala. Nagsi-celebrate kamo birthday? Paano nga kaya kasi magsi-celebrate? Hindi nga alam kung kailan ang birthday. <laughs> Lalo tuloy akong naintriga dahil hindi niya alam kung kailan ang birthday niya at hindi sila nagsi-celebrate. Ano nga kayang okasyon ang kanilang siniselebrate kung meron man? Busog ka, Jonathan? Nano man imo masasabi? Ha? Dako ah. Ayan guys, ang food ni Jonathan. Naubos niya. Sa inyo ba nakakaubos ka din ng pagkain mo? Ha? Hindi. Pero ngayon, bakit naubos mo? Uwi na kami. Flex ko lang ang driver namin natin. Galing ng driver namin, oh. Pauwi na kami.
Diretso nga diya kaliyo. Ngadi. Left.
Diretso lang.
Ngadi right, right. Right lane.
Yeah, didi.
Kaya nga, tulpa. Di matubong. Katol-katol mo kasi mo. Sige. Matubong, dire. Mami.
Did, sino
Oh, wanay, dapat tubong kita.
Otro.
Sino matubong? Daw. Dire, sino matubong?
Nahatid na pala natin guys si Jonathan at hindi namin pinakita paano siya ihatid at papakita ko sa inyo ang kanilang kalagayan sa buhay. That's all for now guys. Thanks for watching. God bless. Bye.